Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Payapa at tahimik ang lahat, nangangalahati na ang gabi, walang anu-ano'y ang makapangyarihan mong mga salita ay bumaba mula sa iyong maharlikang trono sa langit. Pumagitna sa lupaing iyon ang itinalaga mong wasakin, gaya ng mabalasik na mandirigma, taglay niya ang matalim na tabak na iyong mga utos. Tumayo siya, ang ulo niya'y sagad sa langit at pinalaganap ang kamatayan sa buong lupain. Ang sangnilikha ay dumanas ng pagbabago upang masunod ang iyong kalooban at mailigtas ang iyong bayan. Ang ulap ay lumukob sa kanilang kampamento, ang tubig ay nahawi at lumitaw ang tuyong lupa, isang malinis na landas sa gitna ng Dagat na Pula, at luntiang kapatagan mula sa naglalakihang mga alon. Ang bayan mo ay nakatawid na lahat sa ilalim ng iyong pagkalinga. Matapos masdan ang kamanghang-manghang gawang iyon, tulad nila'y mga kabayo sa sariwang pastulan, para mga tupang naglulundagan sa tuwa sa pagpupuri sa iyo, O Panginoon, sapagkat iniligtas mo sila. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.